Ay, ang laki oh. Orange.
Oy, oy, landing net.
Landing net, landing net.
Kaya angat ni Robert yan, landing net. Ito, Bert, Bert, ito, landing net, oh.
Ano to?
Oh, Bert, Bert, oh.
Ayungin!
Hey. Ah.
Five finger.
Yan.
Sumunod si Kuya Oboy. Pak, huli na yan oh.
Angat, angat.
Ganda tama mo.
Bert, nakaplapla ka? Nakaplapla? Nardo. Good. Good. Ayun oh, nakaplapla si Bert oh. Ayun oh. Good. Uy. Kala ko mauuna ako, may nauna pa sa akin si Mang Carding. Kaya si Mang Carding. So ayun, magandang tanghali mga ka-anglers. Eksakto alas dose, andito tayo ngayon sa buting, sa tapat ng flood control. Ayun yung huling pwesto natin sa may backhoe. Yung nakadali tayo ng big head sa isang plapla. Ayun, dito, nung Huwebes pa makagat ang pula sa plapla. Bali Huwebes, saka isa ako, tas puro pula.
Ako, nakadalawa pa lang eh.
Marami ko hinuli. Tapos, nung Friday kahapon, si Bert ang nakadali doon sa banda doon. Doon nakadali ng plapla si Bert. Kaso hindi ako nakapamingwit kahapon, busy tayo. So eto, kasama ko ngayon si Mang Carding. Yan, mantitilapia kami, mampupula kami. Tignan natin kung may madadaling pula.
Ako, nakadalawa pa lang.
Good!
Nakadalawa pa lang ako.
So, nakaka nakakadalawa na daw siya.
Dalawa.
Good! Okay. First catch. Okay, pula.
Uy, yung laki.
Ito, first catch natin pula.
Kita mo na.
Ayan, first catch natin pula. May sugat na sa labi, oh. May tama na eh, nakawala na eh.
Baka yung nakawala. Baka yung nakawala kahapon sa akin.
<laughs>
Sumabit.
Sugatan na eh, ayun oh. Okay, pula. Good.
Oh, to, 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 ano to? Dali ka agad, malaki, malaki.
Malaki.
Landing net, landing net. Ka Mang Karding, palawit ng landing net. Bak tapat nyo dito sa ano. Sa, yung landing net, yun, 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 yun.
Oh.
Ibaksak nyo lang, baksak nyo.
Ito.
Oh, ayan, baksak nyo. Sige, sige, baksak nyo, baksak nyo. Diyan sa may tubig, diyan sa may tubig.
Lalayo ko.
Diyan, diyan lang, sa tapat, malapit sa plo. Ayan, baksak nyo lang doon, baksak nyo lang doon.
Teka, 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 teka.
Okay, baksak nyo lang doon. Doon ko dadalhin yan.
Malaki, plapla.
Nako.
Oh, ba't gano'n?
Nako.
Teka, ba't gano'n na ayos? Wala sa ayos.
Ano nyo lang.
Teka.
Yan.
Ah.
Lapit nyo konti, lapit nyo konti. Tapos, baba nyo lang, baba nyo lang.
Ah.
Ayan, tatapat ko lang ha, itatapat ko ha.
Oh, sige.
Sige ko, angat, angat, angat! Angat!
Ayan.
Ayun. Ayan, ayan, si Mang Yari, pla-pla.
Yawe.
Ano ba sasabi niyo, Mang Karding?
Ba, super laki.
Ah, laki!
Laki talaga, oh. Oh, nasabi ko ano. Mahigit isang kilo. Oh, mahigit isang kilo to.
Hmm.
Oh.
Nasaan tama? Hawakan niyo.
Ah, maganda tama sila, lalim.
Hmm. Try muna natin. Para, para maangat. Ayun.
Mhm.
Hmm.
Mhm, magtatalong ka na.
Hmm.
Sa loob ka na.
Wala ka na. Angat ka na. Yan.
Super! Ibang klase ka talaga. Champion, no?
Pla-pla up!
Kanina pa ako eh.
<laughs> Ayan, oh. Second catch natin, pla-pla. First catch na pula. Ngayon, second catch, pla-pla, laki oh.
Wala sila, wala sila sinabi.
<laughs> Mga Karding. Good?
Ah, pakalaki. Mahigit isang kilo.
Good.
Siguro mga isang. Oh, naman ako.
Oh, pula. Sabi ko niya, ando, ando ng ano eh, Mang Karding oh. Sabi ko niya, ando ng kagat eh.
Talaga. Ikaw na talaga. Ikaw na talaga. Pinatama ka ng balubog. Kaya.
Mm.
Ano ka ba? Talagang dala mo.
Mm, pula, five finger, ayan, pulang-pula, galit na galit.
Wala.
Ayun, tanggal. Nandito na sa taas na tanggal.
Oh, natanggal pa.
Ah, nandito na. Good.
Yun, ano. Yari na naman.
Mm-hmm. Yari na naman, mabigat, mabigat. Ang Carding. Ayan, tingnan natin kung kailangan ng landing net. Ah, maliit lang.
Ay, ah.
Maliit lang. Parang buwan ng December ah. Parang bumalik yung buwan ng December.
Ah, nakakantsaw.
Ba, di ba nung December ay ganun?
Ikaw, kanina ka pa rito. Ay, siya rin nagkikita na, hindi naman ako eh.
Parang kagatan ng December dito.
Ba't ako ng bato doon kanina, wala eh. Nasabi mo ito, nakadali. Eh, di sa kanya talaga.
Hmm.
Doon ako nakapwesto kanina eh.
Gusto niyong humuli. Gusto niyong humuli.
Ba?
Gusto niyong humuli.
Bakit?
Palitan natin yung setup niyan. Gawin natin.
Wala akong mali, wala akong maliit na tingga eh.
Hindi. Hindi nga, papalitan nga natin yung setup. Good.
Ay, ito pa pala. Ayaw ng pusa, malaki eh. Men.
Wala oh. Ayaw sumabit. Pula, pula.
Ayaw.
Pula, maliit.
Oh, <laughs> andito ako eh.
Pulang maliit. Pulang maliit. Ano, Mang Carding oh. Malapad-lapad pala eh. Hindi pala maliit. Oh, kaya na magtanggal para hawak niya na. Oh, hindi. Eh, tanggalin ko na lang.
Hmm?
Tanggalin ko na lang. Yan, dyan sa lapag. Para madaling damputin.
Hmm.
Okay, good. Okay, pula.
Yo! Yo, no! Finger.
Ganun pa rin. Andiyan na sa tapat eh.
Tumira ka. Kaya, lagay na. Pwede na sa'yo.
Bert oh, pula oh. Ayan si Bert, dumating na.
Pwede na sa'yo yan eh.
Ayan, lalawit na.
Dalawang taga.
Ayan.
Dalawang taga dinali. Ay, lalagyan mo sa'yo.
Hmm.
Sabi mo.
Good.
Ano yan? Bago yan ah, di pulo sa konti.
Ayun, may laman. May huli na eh. Tamo si Carding.
Ano ba kayo?
Marunong ba kayo mamingwit?
Ano na kayo?
Yuko nyo, yuko nyo. Belo, todo, belo. Bago nyo ano.
Sabi sa inyo, sa tabi lang eh.
Yan, yan. Yan, sa kanya iangat. Para hindi kayo mahirapan. O, ha?
Thank you, bye! Hindi ka dahil sa'yo.
Yeah. <laughs> Wala.
Wala, walang huli si Cardeng.
Good. Eh, Chonyot, chonyot, may hinuli.
Balik-balik yan.
May hinuli, may hinuli.
Lalagita.
Dalag!
B S F.
Ayan, nakadalag siya.
B S F. Wala na palang pain eh.
Ang gamit niya, ayun, yung B S F ni Winfrag.
Green flag.
Ayun, B S F ni Winfrag. Ayan, oh. Yan ang gamit niya, kinagat ng dalag. Ayan, oh.
Tira kayo.
Not good.
Tilapia. Makanal dun ah.
Hmm.
Ano, malaki oh, malaki oh, malaki.
Nako, nako, ay, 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 si Bert, si Bert, si Bert, si Bert, ayan, humuli. Bert, nakahuli ka? Baka imagination mo lang din yan.
Parang, parang may sumabit dito eh. Ayungin pala eh.
Ayungin. Ayungin, huli ni Bert.
Kulay pula, kulay pula.
Good.
Pulahan.
Tama yun sa ilog. Yun oh, yun oh. Wow, wow.
Oh, yari.
Plapla oh. Oh, oh.
Yun, oh.
Yungin.
Hoy, double kill.
Ibang klase talaga.
Ayungin, tas isang plapla. Ayungin, tas isang plapla.
Hindi.
Ay, nananampal.
Isang igit, isang pasok.
Tay.
<laughs>
Hmm.
Hmm. Yan, double kill.
Labas yung utak.
Mm.
Pakita mo muna.
Mm.
Ano yan? Bingot.
Ayan, oh.
Bingot yung gilid.
Good.
Wala na naman, oh.
Pula, maliit.
Nandito pa, oh.
Love. At hindi pala akong pera, bumili din ako, hayop na yun.
Kaya-kaya yan.
Uh. Sa akin naman, salitan tayo. <laughs> Ah, mga karding.
Malaki na yan eh.
Mm.
Pulahan, oh, pulahan.
Pula, oh. Good.
Good.
Mm, pula, pula.
Uy!
Ayan, pula, pula, pula. Pula.
Oh, si Jagoy! Five.
Ah. Malapad-lapad.
Boy, hindi na pula yan ah. Putla na yan ah.
Kuha ng ano, kuha ng ano, kuha mo kagad ng ano.
Mamu mamumutla talaga. Ikaw na isabit. Isabit sa bibig.
Okay, good.
Render na. Bakit?
Ano pa eh?
Yan naman. Harapan lang na yan. Dagdagan mo yung pain mo para yung kay Oboy.
Mababaw lang. Tayo babaw ng stopper ko, oh.
Maano kasi ito eh.
Oh.
Talaga naman si
Ito yung
Galant,
Oboy, ayaw
stopper, oh.
galante sa pain eh.
tumigil.
Ayan, oh. Pantay bibig ko lang yung ano. Ang lalim ng ano niya, eh.
Ayaw tumigil.
Uuwi na ako, eh.
Ako maraming pain niya. Para mapaggalante ng pain.
Lipat ako dyan, lilipat ako dyan.
Uwi ka na kayo, boy? Ha?
Ito, maano eh.
Okay, good.
Uwi ka na?
So ayan, uh, parang tournament na naman. Tapos ginugulo pa kami ni Chad. Ayan, oh. Kaya uuwi na ako, eh. Ang gulo nito, eh. So ayan, parang tournament, oh. So maganda, maganda ang pwesto natin ngayon. Parang December. Parang kagatan ng December na, Bert?
Oo.
Parang kaga, parang kagatan. Nakahuli kasi ng plapla, eh. Kaya good. Tapos ito production natin. Ayan, ito. Meron tayong isang one point two six.
Yo, boy.
Tapos yung ibang pula ko, naibigay ko yung Mang Karding. No, tapos,
Ano yung isang pla... Ano isang plapla dyan, ha?
oh sige, try mo, subukan mo lang.
Pwede ba?
So, uwi na tayo. At hindi siya, hindi siyempre mawawala ating mga shoutout kay Bang Bella na nasa Canada, kay Vincent na nasa Australia, at kay Boss B J Chamson ng Marikina na nag-birthday kahapon. Happy birthday, Boss B J Chamson ng Marikina.
Happy birthday!
Ayan. Ah, happy birthday daw, sabi ni Robert, Boss B. So ayan, uuwi na ako. Nagugutom na ako. Medyo nag-brunch ako eh. Asa talagang wala, hindi ko na kaya, gutom na ako. So, ito si Oboy nagsasabi na please like, share, and subscribe to my channel, OBOY'S Fishing. Ito pa. Gutom na ako, uwi na ako. Good.